Sa isang malawak na kagubatan, may isang masiglang kuliglig na nagngangalang Kiko. Si Kiko ay kilala sa kanyang magandang huni at pagiging masayahin. Isang araw, habang umaawit si Kiko sa kanyang puno, narinig niya ang isang malakas na boses na nagsasabing,
Ako ang hari ng kagubatan. Lahat ay dapat sumunod sa akin.
Si Donald Trump, isang matapang at mapagmataas na leon ang nagsalita. Nais niyang maghari sa kagubatan at ipatupad ang kanyang mga batas. Nagalit ang mga hayop sa kagubatan, ngunit wala silang magawa dahil sa takot kay Trump. Nang marinig ang pangyayari, naglakbay si Sheila Go, isang masipag at matagumpay na ardilya. Nag-aalala siya sa kapalaran ng kagubatan, kaya nagpasya siyang humarap kay Trump.
Hindi ikaw dapat hari, kagubatan.
Sabi ni Go.
Ang hari dapat lingkod, hindi pahirap sila.
Ngunit hindi nakinig si Trump. Nagalit siya kay Go at pinagbantaan siyang kakainin. Sa gitna ng kaguluhan, dumating si Teacher Kanukhan, isang matapang at mapagmahal na agila. Sinagip niya si Go mula sa mga kuko ni Trump at sinabi,
Hindi ka dapat mag-utos ng karahasan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kabutihan at pagmamahal.
Natakot si Trump sa tapang ni Teacher Kanukhan at nagpasya siyang umalis sa kagubatan. Ngunit bago siya umalis, nakita niya ang isang mabagal na kuhol na nagngangalang Tano.
Bakit ka ganyan kabagal?
Tanong ni Trump.
Dahil ako ay mapagpasensya.
Sagot ni Tano.
Alam ko na ang tunay na tagumpay ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pagmamadali, kundi sa pamamagitan ng pagtitiyaga.
Natawa si Trump sa sagot ni Tanyo at umalis na. Nang mawala si Trump, nagdiwang ang mga hayop sa kagubatan. Nagpasalamat sila kay Teacher Kanukhan at kay Go sa kanilang kabayanihan. Sa gitna ng pagdiriwang, dumating si Imee Marcos, isang maimpluwensyang soro. Nag-alok siya ng tulong sa mga hayop sa kagubatan.
Ako ay may mga koneksyon sa mga tao.
Sabi ni Imee.
Maaari ko kayong tulungan na protektahan ang kagubatan.
Sumang-ayon ang mga hayop sa alok ni Imee Marcos. Ngunit hindi nila alam na may isang lihim na plano si Imee Marcos. Nais niyang gamitin ang kagubatan para sa kanyang sariling kapakanan. Samantala, si Harry Roque, isang misteryosong unggoy ay nagmamasid sa lahat ng nangyari. Hindi niya alam kung anong dapat niyang gawin, ngunit alam niya na kailangan niyang tulungan ang mga hayop sa kagubatan.
Nang makita ni Hari Roque ang kalungkutan ni Kiko, nagpasya siyang magpatawa.
Halika, Kiko.
Sabi ni Hari.
Maglaro tayo ng taguan.
Nagulat si Kiko sa alok ni Hari. Hindi niya alam kung bakit gustong maglaro ng taguan ni Hari, ngunit nagpasya siyang sumang-ayon. Nagsimula silang maglaro ng taguan at sa wakas, nakalimutan ni Kiko ang kanyang kalungkutan. Sa gitna ng kanilang paglalaro, dumating si Ay-Ay de las Alas, isang masiyahin at nakakatawang unggoy. Nakita niya si Hari at Kiko na naglalaro at nagpasya siyang sumali. Nagtawanan silang tatlo ng malakas at sa wakas nakalimutan ng mga hayop sa kagubatan ang kanilang mga problema. Habang naglalaro sina Kiko, Hari at Ay-Ay, unti-unting dumami ang mga hayop na sumasali sa kanilang kasiyahan. Ang dating tahimik na kagubatan ay napuno ng halakhak at sigawan. Napansin ni Teacher Kanukhan ang masayang eksena at nagdesisyon siyang lumapit.
Napakahalaga ng ganitong mga sandali.
Wika niya.
Ito ang nagbubuklod sa ating lahat bilang isang komunidad.
Samantala, si Sheila Go na abala pa rin sa pagbabantay sa mga galaw ni Imee Marcos ay nagmamadaling pumunta sa pagtitipon upang magbigay ng babala.
Kailangan tayo handa!
Sabi niya.
Ako rinig a plano, Imee. Dala siya tao upang simulan kanyang proyekto.
Nagulat ang lahat, tumigil ang tawanan at napalitan ito ng seryosong usapan.
Ano ang gagawin natin?
Tanong ni Ay-Ay.
Hindi tayo maaaring magpabaya.
Sa puntong ito, nagpasya si Kiko na gamitin ang kanyang huni upang ipatawag ang iba pang kuliglig mula sa kalapit na bahagi ng kagubatan. Dumating ang daan-daang kuliglig at sinimulan nilang lumikha ng musika upang ipalaganap ang mensahe ng pagkakaisa. Ang tunog ng kanilang huni ay umabot sa bawat sulok ng kagubatan na nagbunsod sa iba pang mga hayop na sumali sa pagtitipon. Si Teacher Kanukhan ay nag-organisa ng isang pagpupulong upang maglatag ng plano.
Kailangan nating gumawa ng harang sa mga daanan papunta sa kagubatan.
Sabi niya,
At kailangang maghanap tayo ng mga ebidensyang magpapakita na ang proyekto ni Imee ay makakasira sa ating tahanan.
habang abala ang mga hayop sa paghahanda, biglang dumating si Imee kasama ang mga tao at makina.
Bakit kayo nagkakagulo? Ito ay para sa inyong ikabubuti.
Tanong niya. Hindi sumagot ang mga hayop. Sa halip, pinangunahan ni Shilago ang pagtutol.
Kami hindi kailangan proyekto mo. Sa amin gubat sapat. Ikaw hindi dapat gamit ito para iyo sarili.
Ang lahat ng hayop ay sumigaw ng suporta at sa kanilang dami at pagkakaisa, napaatras si Aimee at ang kanyang mga tao. Hindi inaasahan ni Aimee ang ganitong pagkilos mula sa mga hayop.
Hindi pa tayo tapos.
Tanya bago siya umalis. Habang umaalis si Aimee, muling napuno ng kasiyahan ang kagubatan. Pinangunahan ni Hari Roque at Ay-Ay ang isang malaking salo-salo bilang pasasalamat sa kanilang tagumpay.
Ang pagkakaisa talaga ang ating sandata,
sabi ni Teacher Kanukhan.
Kapag nagkakaisa tayo, walang sinuman ang makakatalo sa atin.